Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong customer. Yung kuko niya mga kalugit, ayan, 12 years old pa lang mga kalugit. Ayan, napakadikit po ang kuko niya. Yung sa kabila mga kalugit, sobrang maga, ayan oh. Asa dito?
Patuloy na okay.
Ayan mga kalugit, yan po ang kuko niya na maga. Panoorin niyo po sa Facebook page ko mga kalugit, Mr. Ingrown, Davao City 2.0. Ayan mga kalugit, panoorin niyo, i-live po natin yan.
Ayaw lagi pagita kay magtuban mo. Madaoy.
Ang customer natin from Buhangin. Taga Buhangin mo, sir?
Ay, akong tubig kay asa naman.
O di ba, bisan kami may gani, hindi pa mi gihulat ra dyan namon ba?
Ulala ko Wa ba marcha na eh. Oy, banta na.
Gwapa. Pang ano dyan, Mother's Day.
Banta na dahil.
Nga look. Ay mga kalugit, happy Mother's Day sa lahat.
Thank you. Sana may magbigay ng flowers sa amin bukas. Thank you, Mama Marcia.
Kung mag-expect.
Kabailad ko. Ginoo ko.
Sakit diri ga?
Yan sisigaw.
Hindi man.
Di ana yung paglugit ko.
Nakoy customer din ng apo gud sa doktor. Every 2 weeks gani na siya diri okay.
Amo ko paglugit ko
Magtubo na man gud siya. Last time kay 1 month nakaabot siya 1 month, wala niya gipatanggal, nagbanog na pod. Pero hindi na siya ingana.
Size.
Murag ingani lang siya nga ano.
Balik yun siya, no?
O mabalik jud siya sir kay ano, ingani nga kuko jud. Paro sila kuko atong bata ato. Bata pa siya. Luoy kay mga bata diri naa gani 8 years old. No.
Kita anyos diri kalugit ko kay kalugit ka dai.
Ay, hindi ta ako 80 doon. Sa mga diabetic, hindi po allowed dito sa parlor ko, Ginoo ko, inyo wala na.
Pati rin malapit na gaw ka ba?
Lalo na na insulin gani, ayaw na mo glugit diri kay inyo na lang ng kwarta ang Ginoo ko.
Gulo na naman dito.
Dead, ano na, dead skin?
Oh, dry skin.
Ah, dead skin?
Dam, ayaw siya basa ugma dam. Pure nga water.
Patay mo yung dami.
Tapos ang hihugas lang ugma sa iyang tail sa kabila. Daon sa bayabas gud dam. Tapos butangan mo lang Efficascent kay ayo jud siya dayon.
Oh, pabukalan.
Oh, pabukalan.
Oh, bayabas.
Lisod way dala sakyanan ay.
Bilin mo?
Bilin ko. Gaulan man di ay. May gani wala ko gipa car wash ba kay. I-chat mo si Lucky, may may. Chat siya.
Kakang sukin, dyan mo 150, sa sukin ko 150.
Sakit?
Oo, gagina ba?
Ay, pagka
Big ouch.
Oh.
Triage na.
Yung tani.
Sakit?
Sukin-sukin ah.
Ano?
Sapin-sapin di sarapin.
Hindi balin ko may.
Wala ah, gaga kagina ba?
Kami tanaw sa ano
<coughs> Ha?
Ano ko tanaw sa kung camera.
Klaro kayo siya, no? Dito na tayo mga kalugit sa kabila.
Ah, klaro
Nagalubong jud siya, oh.
Klaro kayo sa pikas ano.
12 years old, edad mo kang no? 12 siya dami. Ayan, sa mga kabataan dyan nga ganito ang kuko. Huwag nyo na patagalin kay kamo jud ang mag-suffer. Sa mga ginikanan diha, luoy kay ang kuko.
Mga training mo sa dikit. Nagita.
Oo.
Itong sipyat sa pagtugob ng kamot niya.
May gani pagtawag nyo ginadam na ako dam ba kay wala tani ko kanina. Lakaw ko. Si Christy jud ang mulugit. Day Christy.
Dublito.
Tatlo sila damo. Mulugit, bulos-bulos.
Bulo.
Kung hindi kaya, back up. <laughs> Ay. Imbis nga makapahuway ta. I-cut natin.
Hmm.
Paalam na ya.
Pala na.
Eh mga kalugit, kailangan natin putulin tong kuko niya kasi gabok na siya mga kalugit, hindi na matibay. Pag isa pa, kailangan jud siya kay para hindi mabanog, mamaga iyang kuko. Sa may mga bash na naman dyan na
Klaro ang sabaw ko.
Perfect. Di ba may lastiko dira? Tagay ko lastiko, David, itong head ano lang god. Goma kay itali ko sa tiil niya. Mga dalawa.
Sige, arang pa.
Alcoholis ano. Sige ka na, basi sa basura na ah.
Hindi ah.
Oh.
Pagpala.
Ay, oo, ana, di ay na, di ay.
Ara na lang ko rubber band lang.
Butang alcohol. So yung mga kalugit, okay na. So huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. May mga kalugit, sa mga nagpupunta dito na magang kuko ko, ibig sabihin sang-ayon po kayo na magpatanggal kay Mr. Ingrown. In case emergency po kung ano mangyari, nan. Charis, basta wala lang diabetic. Okay na yan. Okay, di ba tag doktor? Kung gidala ko unta sakyanan ba? Lakas ng ulan. Ayan, yan po ang sekreto namin mga kalugit. Thank you.